Sabi nung nakaraan.
Oo. Ito, kahit na gumamit kayo dito, diretso yan.
Opo, ah.
Pwede kang gumamit. Yung public, nasa loob yung, yung public ito, yung doon sa private.
Oo, yun yung isa.
Yung mga kubita namin, hindi pa tapos yan sa labas.
Opo, dun pala sa pre
Oh.
Mm, hindi pa natapos pala.
Yun ang kanilang shower room rin yan.
Ah, so pwede lang po kami mag-shower dun kung magbayad?
Kung mag-shower kayo doon, magbayad kayo ng twenty. May naman naniningil naman doon.
Opo, ah, sige po, maraming salamat. Gagala tatambay lang rin kami, nagpapalipas din ng mga oras kasi kaysa mag-hotel ba. <laughs>
San, yung, san, may san, sandbar dyan. Kung umaga, ma, makakatawid ka talaga sa doon sa isang isla.
Opo. San
Pangatlong ano na po namin dito eh.
Balik, oo.
Saan? Dito talaga kami nag
Hindi, joke lang. Bago lang rin po sa'min 'to, yung daanan na 'to kaya pinasok namin.
O bago. Municipal ito?
Pang barangay po.
Sa tourism ito, sa tourism?
Hindi, dito oh.
Opo, sa barangay po pala ito.
Barangay. Nasa munisipyo.
Hmm.
Tamang barangay.
Ang ganda oh.
Pilote.
Alis kayo alas dos, ano sakyan nyo?
Ah, Starlight.
Pasaan?
Pa Capiz, opo.
Kapis? Ano man?
Ah, Masbate talaga ang tumbok namin, opo.
Masbate. Ano kayo na, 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 na galing kayo Maynila na po?
Galing kami Maynila, iniwan namin yung anak namin dun sa ano, sa nanay namin, sa nanay ko sa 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 San Agustin. Ta's nagpunta na kami dito para makapunta sa binyag sa Linggo.
Ba, ano sa Masbate yung pupuntahan nyo?
Binyag, opo.
Ah, Binyag.
Kaya ayun.